Oh, ito mga idol ha, magbibigay ulit tayo ng munting kaalaman. Saan nagmumula at ano ang mga sanhi ng pagkakaroon ng sakit ng dragonfruit? Bakit nagkakaroon ng sakit ang dragonfruit? Katulad nito, oh. O yan. May sakit na siya kaya dapat tanggalin. Ang pangunahing sanhi po ng pagkakaroon ng sakit ng dragonfruit or itong mga stem ng dragonfruit, pati na rin sa bunga, ay ang langgam. Katulad nito mga idol, oh. Ayan oh, maraming langgam. So kailangan din ng spray na insecticide, yung pamuksa ng langgam. Ito yung magiging dahilan niyan mga idol, oh. Ito, kung nakita nyo, ito tayo sa halata. Ayan, ito. Ay mga batik-batik na yan, yan yung mga pinagkakagatan ng langgam. Kung napapansin natin, yung langgam kasi, pagka gumapang sa katawan natin, eh, habang lumalakad yan, kagat ng kagat, kagat ng kagat. Ganito yan mga idol. Ito yung magiging sanhi. Ang pinagkagatan naman ng langgam na yan, doon papasok yung mga bakterya. O katulad nito, oh, ayan. Magiging ganyan, ganito. At iyan mga idol, kapag ka nakapasok na yung bakterya dyan, yung langgam, pwede nating isprehan. Makikita kasi, nasa labas lang. Pero ang bakterya, pagka nakapasok dyan sa loob, kasi ang stem ng dragonfruit, para itong may plastic. So kapag ka nakapasok na yung bakterya, dyan na sa loob, wala silang ibang gagawin kundi ubusin nila yan, katulad niyan. At kahit isprehan mo yan, hindi na yan, hindi sila mamamatay kasi nasa loob. So ang gagawin niyan mga idol, pag nakita na ganito, ika-cut mo na lang siya. Huwag pang hinayangan. So i-cut mo na lang dito kung hanggang saan yung nakarating, katulad nito. Susundan mo yan kung hanggang saan nakarating yung mga pinagkagatan.
Yan, katulad nito. O, hanggang doon. Doon mo siya ika-cut kung hanggang saan nakarating. Kasi kapag ka hindi mo i-cut yan, wala ding mangyayari kasi uubusin ng bakterya yan. Magiging, hanap tayo. Ganito ang mangyayari, mga idol. Meron tayong tinira dito na may mga sakit para sa study. O, ito, magiging ganito yan, mga idol, oh. Yan, matutuyo yan. Hanggang dyan. Yan, nabubulok na. O ito, mauubos din yan. Tapos tatawid siya dyan. Yan. So ito, may pag-asa pa ito. Dapat. So i-cut mo na dyan. Pero ito kasi, mga idol, talagang paubos na yan, oh. Ito, pinababayaan na lang natin ito kasi para sa mga may magtatanong, may mga estudyante kasi na pumupunta dito para mag-research. So ganito ang mangyayari niyan, no? Yan, yung mga pinagkagatan ng langgam or yung meron pang isang umaakyat dito, mga idol, yung snail, yung snail na maliliit or kung tawagin dito sa Iloco ay biroroko. Yun yung isa din. Isa din yun na pag dumikit dito yun, sinisipsip nila kasi yan. Tapos yung pinagsipsipan nila, yun doon papasok yung bakterya. Pero ang talagang matindi ay ang mga langgam. Ang mga langgam kasi, mga idol, ay yung mga bunga kayang-kaya pa rin nilang tirahin katulad nito. Ganito yung mangyayari, mga idol, oh. Yung mga pinagkagat-kagatan ng mga langgam yan, isa yan. Pero yung isa, pagka ganitong bunga naman, ang isa din sa mga sumisira niyan ay ang fruit fly. Oh, yung fruit fly. Pero yung mga langgam talagang matindi yan kasi habang lumalakad yan, kagat ng kagat at nag-iiwan yan ng bakterya katulad niyan, oh. Ayan, ibang langgam naman yan. So, kung meron pa kayong mga katanungan, bisitahin nyo na lang yung aking channel, YouTube channel. So, hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. Follow for more.